Ito ang mainit na kaganapan ngayon, mga kakabsat. Umulan. Umulan bigla. Kumidlat, kumulog. Ayan. Ulan na may kasama nga ito. Sandstorm na ito yata eh. Ayan, so iba na talaga ang ano dito. Climate change na tayo. Ayan oh, yun oh, grabe oh. Lakas ng hangin. So may kasama siyang hangin na malakas at tingnan nyo naman. Grabe. Yan oh, liparan yung ano. Ang lakas ng hangin oh. May kasamang sandstorm. <laughs> Ayan. So 7:52 PM dito sa Riyadh. Ah, grabe. Ayan. Pahabol. Ito po ang update ko sa inyo ngayon. May 13, 2024. So climate change na talaga dito sa gitnang silangan. Climate change na talaga. Yun, no? Kumikidlat. So thank you so much. Ito po ang kaganapan ngayon dito. Bye-bye!